Oh, kung gusto niyo matuto mag-content ng pang kasosyo principal, abangan nyo ang next batch ng KMCC. Next month yan, next month naman. Si Kasosyong Paul. Kasosyong Paul, ikaw, anong natutunan mo ngayong day 1 specifically? Nagustuhan mo ba? Day 1 pa lang ha?
Oo, kasosyo, maraming salamat. Napakaraming learnings. Medyo may ano na ako idea sa content creation. Usually yung mga tao ko sa company yung pinagko-content ko. Dahil narinig ko rin naman sa'yo na kung kayo hindi makapag-content, eh, i-content nyo pa rin yung business nyo gamit yung mga tao nyo. Pero ngayon, mas na-inspired ako na kung yung mga tao ko pinagko-content ko, bakit hindi ako? So, salamat and more power at magkita-kita tayo sa mga susunod pang araw. Salamat.
Yo, thank you, Kasosyong Paul. O, isa pa, si Kasosyong Jovelyn.
Hello?
Thank you sa pag-attend sa ating day 1 ng KMCC. Anong natutunan mo ngayong day 1?
Yes, hello po mga kasosyo. Sobrang daming learnings for today. Mga sa sisi po kasi yung sa ano ko, mga sa Sisters Club yung account, yung more on damit po kami, di ba po? Ngayon po, nagko-content-content na rin po ako. Pero sobrang ano, gulo, basta lang makapag ano. Ngayon po meron ng ano, may mga learnings na nadagdag na learnings and of course, mas marami pong, mas excited pa ako sa mga following days. Thank you po, Kasosyong Arvin.
Yun, oh, sobrang saya ng day 1 at excited pa sa mga susunod na araw. Salamat sa suporta nyo mga kasosyo. One month to kami magkakasama at yung mga nasa online. Yun muna, kwentuhan pa muna dito eh. 9 a.m. to 3 p.m. ang turuan namin dito. Pero ngayon, kwentuhan time na. So, abangan ang batch 2 sa next month. Kasosyong Michael, anong experience mo ngayong day 3? Anong natutunan mo? Ano ba? Okay ba? Okay ba?
Nako, oo eh. Alam mo, honestly, para sa akin yung parang, di ba parang nag-test na ako mga certificate, umaapaw eh. Sa mga school na legit, hinay-hinay lang kasi yung concern nila, hindi kayang mag-sink in sa'yo lahat. Kumbaga, tinitipid ng eskwelahan. Dito, punong-puno eh. Bawat konting salita, bawat every paragraph, punong-puno. Sulit yung
Ngayong day 3, ano yung pinaka-solid na napulot nyo, Kasosyong Michael?
pinaka-solid yung ano, yung para sa akin yung sa kalaban, sa ending, yung parang oo nga, totoo nga sa content mo, pagka meron kang kalaban at parang leadership ka na, labanan natin to, na ikaw ang mag-uudyok sa kanila, kapag sinabi mo, kasi walang nag-uumpisa eh.
Yun ang tumatak sa isip ko. Sasama sila sa'yo. Naghihintay lang sila kasi yung iba ayaw eh.
<laughs>
Eh ngayon inumpisa mo, tara, samahan niyo ako. Yun, tanim na tanim sa isip ko yun.
Yun napulot nyo ngayong day 3.
Pero halos hindi lang yun eh. Sa bawat umpisa talakay, halos lahat eh. Isa lang yun sa tumanim sa akin.
Yun. Oh.
Yung tanim ko hanggang ano to, tingin ko hanggang 5 years from now eh, nasa puso ko to eh.
<laughs> Yun, oh. <laughs> Yun, oh. Mga kasosyo, sa mga gustong sumama at sumali sa batch 2, magpa-reserve na kayo. Baka mas lalong mabilis magkaubusan. Ito nga, 1 week preparation lang, pero puno tayo. Limited slot, ha. Mag-inquire na at magpa-reserve. Shoutout nyo yung page nyo, Kasosyo Michael.
Michael Bigonya Lumbera, naka-public na. Pwede nyo nang i-like and follow sa kayong YouTube channel ko as of Lumbera Arts. Yan. Thank you.
Oh, lalagay ko rin yung link ni Kasosyo Michael dyan para makita nyo yung epekto ng KMCC program. Ma-check nyo, ay, oo nga, yung video ni Kasosyo Michael, ayos na ngayon, ha. Thank you, Kasosyo, sa tiwala, Kasosyo Michael.
Sulit. Sulit. Ano?
Day 3 pa lang to. Trabaho malupit, mga kasosyo. Kasosyong Lex! Mga kasosyo, ito si Kasosyong Lex, isang estudyante natin sa KMCC. Anong natutunan mo ngayong day 3, Kasosyong Lex? At bakit? At ano yun? Anong halaga sa'yo nun?
Napakadami kong natutunan ngayon na based on your experience sa Kasosyong Arvin. So, marami ka pang naikukwento sa pagnenegosyo, sa pagbablog na hindi na ipapaliwanag sa marami na yung nasa vlog mo. Pero yung nandito ka mismo, napakadami. Hindi ko na pwedeng masabi eh.
Yun yung 25,000 eh.
Sobrang dami. Actually, sulit. After 3 days, nagkukwento kami ni Kasosyong Michael and Kasosyong Ryan. Kahapon pa lang, day 2 is sa tingin namin, sulit na po yung 25,000. What more plus 20 ano pa. So, plus 20 days pa.
20 days pa ah.
So, sulit. Sana po makapag-enroll kayo sa batch 2. Sulit. Hindi kayo papahiya ni Kasosyong Arvin. Yan po ang itataya ko po.
Yun. O wala kayong believe sa output natin din sa KMCC. Ang page ni Kasosyong Lex ay...
May Mr. Car Insurance, Lex Auto Works, ano ba? <laughs> Lex Auto Care, yung iba hindi ko na ano sakto.
Ayan, subaybayan nyo yung mga pages ni Kasosyong Lex.
Ayun pa.
Tignan nyo yung mga video output doon. Makita nyo, ay, ito pala yung mga ginawa nila Kasosyong Lex doon. Kasi real time na makaka-benepisyo na sa business nyo yung mga output dito. Kaya walang tapon. Thank you sa tiwala, Kasosyong Lex, ha.
Sulit, sulit, sulit po. Idol, sir.
Ngi, idol ko yan, si Kasosyong Lex.
Salamat po. Salamat po.
O mag-join.
Marami kayo natutunan.
O mag-join na sa next batch. Batch ng KMCC.
Join na po, join na po.
Mag-inquire na kagad. Limited slot ulit. Kung yung 1 week naubos yung slot, ano pa tong 1 month ang announcement ko? Magpa-reserve na kayo bago kayo mapag-iwanan. Yun lang mga kasosyo. Mag-inquire na. KMCC program. Ayos!
Kasosyong Ryan! Isang estudyante nating mabangis. Si Kasosyong Ryan.
Yon, good afternoon po mga kasosyo.
Yeah, Kasosyong Ryan, anong natutunan mo ngayong day 3 natin? Teka, madilim. Dito tayo. Sorry, sorry. Kasosyong Ryan, anong natutunan mo ngayong day 3 sa ating KMCC program?
Ayun, so una sa lahat, good afternoon mga kasosyo. So, ang natutunan ko sa pangatlong araw ng KMCC is sobrang dami. Nung simula pa lang, yung nagre-review pa lang si Sir Arvin about sa videos, yung sa structure ng ano, kung paano gawin yung content natin. Sobrang daming wisdom na share si Sir Arvin. And then mas nagkaroon siya ng impact pa sa akin nung yung structure na yun is yung na-apply pa siya sa speech, yung sa meetings nung ano, kung magkakaroon man ng meeting sa ano mo or kung i-meeting mo man yung mga employees mo, ganun. So ayun, so for sure gagamitin ko yan soon. So kung may chance kayo na makapag-enroll dito sa KMCC, sobrang sulit. Kaya gawin niyo na po.
Oy, sali na kayo. Oh, hindi kikita yung mga kasosyo pag nag-enroll kayo, ha. Hindi to <laughs> referral, referral, ha.
Ay, hindi po.
Talaga, ano, suporta.
Mismo, mismo.
Sobrang ano yan.
<laughs> Thank you sa support. Si Kasosyong Ryan, araw-araw ako sinasamahan dito. Kasi pumunta kayo o hindi, walang problema. Pero si Kasosyong Ryan, si Kasosyong Michael, si Kasosyong Lex, araw-araw ako sinasamahan yan. Pero yung attendees online, tuloy-tuloy pa rin naman.
Adik na adik ako eh. <laughs>
<laughs> Ay, salamat mga kasosyo. Mag-enroll na bago maubusan ng slot sa batch 2. Inquire na kagad dito sa aking Facebook page. Trabaho malupit tayo mga kasosyo.